Ang kanyang lumot.
Wow! <laughs> Nahiya naman ako sa'yo!
Lumot.
Lumot.
Lumot na.
Anong klase lumot siya?
Yung sa likabok.
Lumot ka.
Pero kung gagawa kami ng pelikula, mas pipiliin kong yung title na Alikabok sa ilalim ng putik.
Lumot na alikabok pa.
Wow! Wala naman nun eh.
<laughs> Ako ang putik, yung alikabok. <laughs> Taray na.
Wow naman, nakakahiya naman kay Roldan. Ang gwapo-gwapo mo naman eh.
Thank you!
Heartthrob ka eh.
Ito, paano to?
Thank you! Thank you sa lahat na nakakilala sa akin.
Ay, akala ko.
Ah, parang hair!
<coughs> Excuse me, Jones.
Good night!
Excuse me dyan sa ano.
Uy, my God! What happening to you? What happening?
Bakit? Hindi, natutuwa lang eh.
What happening to you? Ay, natutuwa ako eh.
Bakit?
Wala lang.
Kala ko ikaw.
Kasi gwapo ni Roldan eh.
Thank you sa lahat na nakakilala sa akin.
Ah! Pinahila! Joke lang. Uy!
<laughs>
Ay, joke lang.
Bakit tawa ka ba?
Doon ka sa isa gumawa sa ano.
<coughs> Excuse me ulit, Jones.
Ano ba yan?
Ano ba yan? Yung microbio mo tumatapos.
<laughs>
Saka nag-e-edit.
Sana nga, mikrobyo lang yung nasa inyo eh.
What do you mean?
Sa akin, TV talaga eh.
Saka nag-e-edit sa picnic.
Ah!
Basta naman!
Sakit nun ah.
Magja-jogging na ako ulit.
Teach me how to dance. Teach me how to dance. Oh, matamaan mo naman ako. Hiya ka sa akin.
Ay.
Wow, my throat!
Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Photograph! Photograph! Macho! Macho!
Funny Pacquiao.
Photograph! Photograph! Dali!
Nung nagbaboxing ka, dali.
Hindi! Ipin mo naman ikaw daw si Piolo Pascual kahit isang araw lang. Paano yun?
Kahit isang araw.
Paano sa ano?
Sakit nun ah!
My friends in 2011,
O yung karatista naman.
Ha?
ganun. Yung my friends, ganun.
Secret.
Wow! Sige na.
My friends 2011.
Oh, parang ganito. Tingnan mo yung sa
Kunan mo na itong mga chicks natin.
Ano nga?
Hi!
Hi!
Huwag masyadong close up, bebe.
Bebeg!
Bebe ko! Bebe ko! Jessa, pag manligaw si JB,
Ayan po si Bulaan.
Eto!
sasagutin mo?
Sasagutin yan! Yan pa!
Oh, wow! Jessa!
Oh.
Pag nanligaw si JB, eh, gustong gusto mo naman.
Click mo to. My top 10 friends.
That's it.
Gumagalaw ko. Bruk!
Yuck.
Bruk! Bruk! Pero sasabog.
Ano ulit?
Ganun nga pag hindi sumasama, kumukulo!
Ay, wala eh. Kasi may, ano yan, pag ginano mo yan, click mo.
Bruk! Bruk!
Yee! JB,
Ayan o, click mo siya.
Inalilisik na mata.
Jessa!
Facebook mo.
Ha?
Top 10 friends, type mo dun sa ano.
Dali!
GX mo.
Teach me how to doggy, dali!
Dali,
Top 10
Roldan,
oo, oh, yan.
friends.
teach me how to doggy.
Teach me how to die. Teach me how to die.
Tan, taran, tan.
Teach me how to doggy! Hindi ko sinabi mag-chacha ka.
Talaga.
Roldan, teach me how to doggy. Ganun mo.
Yung ganun.
Ang galing, galing, galing.
Ito, oh.
Sum.
Hindi, sige pa.
Kanta ka, kanta ka.
Oh, sobrang tama yung friend mo.
Ito.
Ara!
Kahit saan dyan. Ito na lang.
Oh, teka na.
Ito.
Application.
Napapagtong na ako.
Ito. Aray!
Napapagod na ako.
Click mo yan.